Ilang anak ba ang dapat mag-alaga kapag ka ang magulang ay may sakit na? Ilan ba dapat? Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. I-click mo na rin ang notification bell so that ma-notify ka sa bawat video na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. Merong isang magulang ba nagsabi sa akin, sabi niya, dapat pala talaga ano, kapag ka nagkaroon ka ng anak, tapos nagtagumpay na lahat, dapat magtira ka ng isang anak para mag-alaga sa iyo. Sabi niya, kasi ito ay experience ng isang magulang din, pero matanda na siya, uh, mid-seventies na siya. Tapos yung mga anak niya ay lahat ay nasa ibang bansa na. Ang nangyari ngayon is mag-isa siya. Walang natira sa kanya dito sa Pilipinas kasi yung mga anak na nasa ibang bansa. Kaya nga sinasabi ko na kahit marami kang anak, it's not a guarantee talaga na lahat ng anak mo ay aalagaan ka kapag ka may sakit ka na. You cannot say na dapat dalawa ang mag-alaga, dapat lahat ang mag-alaga. Although dapat sana ano, ganun talaga. Dapat lahat ng anak ay mag-alaga kapag ka nagkasakit ang mga magulang. But then, in reality, kapag ka nga nakapagtrabaho na ang mga anak, ano bang nangyayari? Di ba magsisilayasan lahat? Lalo na kapag ka yung mga anak na ayaw talaga manatili sa bahay. Hindi talaga maiwasan na yung mga anak ay talagang maghahanap yan sila ng ano, talagang maghahanap sila ng ikakabuhay. So may mga anak na mga ibang bansa. So kung halimbawa anak ka na nasa ibang bansa, kung halimbawa hindi mo matulungan or hindi mo maalagaan yung mga magulang mo, dapat uh, hanap ka ng paraan na makapag-contribute ka. Hindi ka dapat talaga umaasa sa mga kapatid mo or hindi ka dapat umaasa sa isang kapatid lang na nag-alaga sa mga magulang. Ako naniniwala talaga na hindi talaga maging maganda ang buhay ng isang anak kapag ka hindi ka marunong mag-alaga ng magulang. No, kapag ang magulang mo tumanda sila na napabayaan lang, na hindi ka nag-alaga or kahit man lang na i-ano mo yung mga needs nila, syempre hindi rin gaganda ang buhay mo. Kasi paano nga kung gaganda ang buhay mo, eh yung buhay pang mga magulang mo is nahirapan sila. So kahit ano pang iyak mo sa panahon na naiburol na yung mga magulang mo, walang silbi na yung luha ng isang anak kapag ka wala ng mga magulang. So habang buhay ang mga magulang, dapat maghanap ng paraan yung mga anak kung paano makapag-contribute na maalagaan yung magulang nila. Diba? Kasi nakakalungkot isipin na may mga ano, may mga family na Na, or may mga anak na napabayaan nila yung mga magulang nila. Diba? Kasi may mga magulang na tumanda sila na sila lang sa bahay nila. May mga magulang na may mga anak nga sila pero nung nagsilakihan na yung mga anak nila, parang hindi sila naalala. Nakakadurog ng puso yung mga magulang na gano'n. Nakakadurog ng puso yung mga matatanda na nakikita mo sa daan na naghahanap buhay pa din sila, na parang ewan mo na parang hindi mo malaman kung naalagaan pa ba sila ng anak nila or nabibigyan ba sila ng sustento. O yung mga magulang na gano'n. Although we cannot judge also doon sa mga anak kasi 'di ba may mga magulang na mag-isa sila nung tumanda sila, it's because ba may mga anak na napabayaan. So nung lumaki na, nung tumanda na yung mga anak, parang wala na silang pagmamahal dun sa mga magulang na it's because dahil din dun sa ginawa ng mga magulang nila. Kung ikaw naman ay anak na napalaki naman ng magulang mo, napaaral ka ng mga magulang mo, 'di ba? So dapat ano na rin natin, yung bang common sense na lang natin na alagaan na rin yung mga magulang natin. Kasi kung wala din ng mga magulang, hindi mo naman maaabot yung tagumpay na meron ka. Kung wala naman ang iyong mga magulang, ay hindi wala ka naman sa mundong ito. So, it doesn't matter kung ilan ang mag-aalaga sa magulang. So, useless yung luha mo, useless yung ano, iyak-iyak ka dyan, kahit maglumpasay ka pa dyan, hindi na mabubuhay yung mga magulang mo by the time na nakaburol na sila. Let us show them yung love na na-deserve naman nila. So, if you like this video, you can hit the like button. If you have subscribed yet and you like videos like this, then you can subscribe to this channel. I-click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.